Deuteronomio, Kabanatang 7. Pagka ipapasok ka ng Panginoon mong Diyos sa lupain na iyong pinaroroonan upang ariin, at palalayasin ang maraming bansa sa harap mo, ang Hiteo, at ang Gergeseo, at ang Amorheo, at ang Cananeo, at ang Pereseo, at ang Hiveo, at ang Jebuseo, na pitong bansang lalong malalaki at mga lalong makapangyarihan kaysa iyo. At pagka sila'y ibibigay sa harap mo ng Panginoon mong Diyos, at iyong sasaktan sila, ay lubos mo ngang lilipulin sila. Huwag kang makipagtipan sa kanila, ni huwag mong pagpakitaan ng kaawaan sila, ni mag-aasawa sa kanila. Ang iyong anak na babae ay huwag mong papag-asawahin sa kaniyang anak na lalaki, ni ang kaniyang anak na babae ay huwag mong papag-asawahin sa iyong anak na lalaki, sapagkat kaniyang ihiwalay ang iyong anak na lalaki sa pagsunod sa akin, upang sila'y maglingkod sa ibang mga Diyos. Sa gayo'y mag-aalab ang galit ng Panginoon laban sa iyo, at kaniyang lilipulin kang madali. Kundi ganito ang inyong gagawin sa kanila. Inyong igigiba ang kanilang mga dambana at inyong pagpuputol-putulin ang kanilang mga haligi na pinakaalaala at inyong ibubuwal ang kanilang mga asira at inyong susunugin sa apoy ang kanilang mga larawang inanyuan. Sapagkat ikaw ay isang banal na bayan sa Panginoon mong Diyos. Pinili ka ng Panginoon mong Diyos upang maging bayan sa kaniyang sariling pag-aari, na higit sa lahat ng mga bayan na nasa ibabaw ng balat ng lupa. Hindi kayo inibig ng Panginoon ni pinili kayo ng dahil sa kayo'y marami sa bilang kaysa alinmang bayan, sapagkat kayo ang pinakamaliit sa lahat ng mga bayan. Kundi dahil sa inibig kayo ng Panginoon, at dahil sa kaniyang tinupad ang sumpa na kaniyang isinumpa sa inyong mga magulang, ay inilabas kayo ng Panginoon sa pamamagitan ng makapangyarihang kamay at tinubos kayo sa bahay ng pagkalipin mula sa kamay ni Faraon na hari sa Ehipto. Talastasin mo nga na ang Panginoon ninyong Diyos ay siyang Diyos, ang tapat na Diyos na nag-iingat ng tipan at naggagawad ng kagandahang loob sa mga umiibig sa Kanya, at tumutupad ng kaniyang mga utos hanggang sa 1,000 salin ng lahi, at pinanghihigantihan sa kanilang mukha ang mga napupuot sa kanya upang lipulin. Siya'y hindi magpapaliban doon sa napupuot sa kanya. Kaniyang papaghihigantihan sa kanya ring mukha. Iyo ngang iingatan ang utos at ang mga palatuntunan at ang mga kahatulan na aking iniutos sa iyo sa araw na ito na iyong ganapin. At mangyayari na sapagkat iyong dininig ang mga kahatulang ito at iyong tinutupad at iyong ginaganap, ay tutuparin sa iyo ng Panginoon mong Diyos ang tipan at igagawad ang kagandahang loob na kaniyang isinumpa sa iyong mga magulang. At kaniyang iibigin ka at pagpapalain ka at padadamihin ka, kanya ring pagpapalain ang bunga ng iyong katawan at ang bunga ng iyong lupa at ang iyong trigo at ang iyong alak at ang iyong langis, ang karagdagan ng iyong mga bakahan at mga guya ng iyong kawan sa lupain na kaniyang isinumpa sa iyong mga magulang upang ibigay sa iyo. Magiging mapalad ka kaysa lahat ng mga bayan. Walang magiging baog na babae o lalaki sa inyo o sa inyong mga hayop. At ilalayo sa iyo ng Panginoon ang lahat ng sakit, at wala siyang iuhulog sa inyo sa masamang sakit sa Ehipto, na iyong nalalaman, kundi iuhulog niya sa lahat ng nangapupuot sa iyo. At iyong lilipulin ang lahat ng mga bayan na ibibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Ang iyong mata ay huwag mahabag sa kanila, ni huwag kang maglilingkod sa kanilang mga Diyos, sapagkat magiging isang silo sa iyo. Kung iyong sasabihin sa iyong puso, ang mga bansang ito ay higit kaysa akin, paanong aking makakamtan sila? Huwag kang matatakot sa kanila. Iyong alalahaning mabuti ang ginawa ng Panginoon mong Diyos kay Faraon at sa buong Ehipto, ang mga dakilang tukso na nakita ng iyong mga mata, at ang mga tanda at ang mga kababalaghan, at ang makapangyarihang kamay, at ang unat na bisig na ipinaglabas sa iyo ng Panginoon mong Diyos, ay gayon ang gagawin ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng mga bayan na iyong kinatatakutan. Bukod dito'y susuguin sa kanila ng Panginoon mong Diyos ang malalaking putakti hanggang sa ang nangaiiwan at nangagtatago ay mamatay sa harap mo. Huwag kang masisindak sa kanila, sapagkat ang Panginoon mong Diyos ay nasa gitna mo, dakilang Diyos at kakilakilabot. At itataboy na unti-unti ng Panginoon mong Diyos ang mga bansang yaon sa harap mo. Hindi mo malilipol silang paminsan. Baka ang mga hayop sa parang ay kumapal sa iyo. Kundi ibibigay sila ng Panginoon mong Diyos sa harap mo, at pagtataglayin sila ng isang malaking kalituhan hanggang sa sila'y mangalipol. At kaniyang ibibigay ang kanilang mga hari sa iyong kamay, at iyong papawiin ang kanilang pangalan sa silong ng langit. Walang lalaking makatatayo doon sa harap mo, hanggang sa iyong malipol sila. Ang mga larawang inanyuan na kanilang mga Diyos ay iyong susunugin sa apoy. Huwag mong iimbutin ang pilak o ang ginto na nasa mga yaon, ni huwag mong kukunin para sa iyo. Baka sa iyo'y maging silo, sapagkat ito'y isang karumal-dumal sa Panginoon mong Diyos. At huwag kang magpapasok ng karumal-dumal sa iyong bahay, at baka ikaw ay maging itinalaga mo na gaya niyaon, iyong lubos na kapupuotan at iyong lubos na kasusuklaman, sapagkat itinalagang bagay.